Salamat sa mapagpalayang pagmamahal. Welcome to our three hundred sixty-five Daily Devotion. Ako po si Alexander Gomez from Batch three. At ang topic po na tatalakay natin ngayon ay ano ang pananampalataya ng mga ligtas. Ngayon po ang ating Bible verse ay tungkol sa Ephesians chapter two verses eight to nine. At buksan po natin ang ating puso't isip sa banal na salita ng Diyos. Sinasabi dito na, "For it is by grace you have been saved, through faith, and this is not from yourselves. It is the gift of God, not by works, so that no one can boast." Ay sa Tagalog, sapagkat dahil sa kagandahan, kagandahang loob ng Diyos kayo ay naligtas sa pamamagitan ng pananampalataya, at ito ay kaloob ng Diyos, at hindi mula sa inyong sarili. Hindi ito bunga ng inyong mga gawa, kaya't walang maipagmamalaki ang sinuman. Teaching number one, Baptiya, Understanding the Gospel. Ito ang unang hakbang ng pananampalataya. Dapat munang maunawaan ng isang tao ang, ang nilalaman ng Ebanghelyo, ang mabuting balita tungkol kay Jesu Kristo. Kasama dito ang pagkakaintindi ng, na ang tao ay makasalanan, nangangailangan ng, nangangailangan ng kaligtasan at tanging paraan upang mailigtas ay sa pamamagitan ng biyaya ng Diyos na ipinapakita sa pamamagitan ng kamatayan at pagkabuhay na muli ni Kristo. Teaching number two, Ascend, Assensus, Agreeing with the Gospel. Hindi sapat ang na maunawaan lamang ang Ebanghelyo. Kailangan din itong sang-ayunan. Ang isang tao ay dapat maniwala na totoo ang Ebanghelyo at tanggapin ito bilang katotohanan. Teaching number three, Fiducia, Trusting in Christ. Ang pinakabuod ng pananampalataya ay ang personal na pagtitiwala kay Jesucristo. Hindi, la, hindi lamang ito basta pag-alam at pagsang-ayon, kundi ang aktibong paglalagay ng iyong tiwala, pag-asa at buong buhay sa Kanya. Application number one, understand the Gospel of King Jesus. Ang unang hakbang ay ang masusing pag-aaral ng salita ng Diyos. Basahin ang Biblia, makinig sa pagtuturo, pagnilayan ang katotohanan tungkol kay Kristo. Application number two, agree that He is the Savior who died on the cross. Pagkatapos maunawaan, kailangan natin sang-ayunan na totoo ang mensahe ng Ebanghelyo. Hindi ito basta opinion lamang kundi isang katotohanan. Kailangan natin kilalanin na ang kamatayan ni Jesus ay sakripisyo para sa ating mga kasalanan at na siya ay muling nabuhay bilang patunay ng kanyang kapangyarihan. Application number three, Trust in Christ by surrendering your life to Him. Ang pinakamahalagang hakbang ay ang personal na pagtitiwala. Nangangahulugan ito ng pagbibigay ng buong kontrol ng ating buhay kay Jesus. Ang, pang, ang pagsuko ng ating sariling kagustuhan at pamumuhay ayon sa kanyang kalooban. Ang tunay na pananampalataya ay hindi lamang sinasabi sa bibig, kundi nakikita sa gawa, sa pamamagitan ng pagsunod, pag-ibig at paglilingkod kay Kristo. Yun lamang po ang aking devotions. Maraming salamat.